Para pong labing apat na piraso to ng pakpak ng manok. Pagkahugas ko po ng malamig na tubig, eh sinigurado ko pong pahira ng paper towels ang lahat ng piraso ng manok para po maging tuyong-tuyo. Pagkatapos po niyan ay ilalagyan po natin yan ng pamintang durog, lagyan po natin ng asin at ng isang kutsarang cornstarch. Haluin po natin ng maayos at ng makot ang lahat ng ating pakpak ng manok. Bago po natin lagyan ng sarsa at iluto, ilagay po muna natin sa freezer ng mga kalahating oras para po tumigas-tigas ng konti para pagpiprito po natin ay malutong. Kunin niyo po yung manok mula sa freezer at pagkatapos ay kinakailangan ay mainit po ang mantika at iprito natin lahat yan. Patayin ko na po yung apoy, hahanguin ko na ire ha. Basta mainit ang mantika bago niyo po iprito. Hanggang sa pumula. O narito po. Sarsahan po natin yung manok habang mainit pa. Konting mantika pag mainit na, sibuy, ah, bawang. Konting sesame oil, isang kutsara. Yung masarap na toyo, dalawang kutsara po. Bantuan natin ng Knorr. Paminta. Lagay po tayo ng mustard. Siya. Haluin natin. O ito po isang option nyo kung ayaw nyo ng sarsang aking ginawang una. Basta mag-comment po kayo at sabihin nyo sa akin kung saan po kayo nanonood, taga saan kayo. At nang malaman ko naman kung hanggang saan nakakarating itong mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo. Mabulyawin na rin po kayo shout out. <laughs> Salamat po.
Eh, pero gusto ko po yung makulay kaya naglagay ako ng kamatis. O lagyan na po natin ng curry powder. Pagkatapos yan eh, tubigan po natin, sabawan natin ng katitek. Lagyan na po natin ng patis. At lagyan nyo rin po ng konting pamintang durog. Pagkatapos po, kung gagamit po kayo itong flavoring, yung ating Knorr powder, eh di maglagay po kayo, hindi kinakailangan ha. Baka po matuyo, maglalagay na ako ng sabaw ha. Isang tasang tubig po yung aking inilagay. At kapag ka ito, pagkatapos po ng dalawang minuto eh, kumukulo-kulo na. Lalagay na po natin itong ating gata. Po'y maglalagay ng konting asukal, katitek. Ilakas nyo na po yung apoy at nang kumulo agad, maraming dahon ng malunggay ang ilagay nyo nang sumarap-sarap at maging masustansya at nang makakain ng mga anak nyo ng masustansyang may sarsa. Tsaka nyo po ilagay yung pinritong manok katulad ng ginagawa ko dito sa unang sarsang ating ginawa.
Basta halo ng halo. Hanggang sa sumama yung ating konting sarsa. Po natin ng pampakulay na berde, wansoy. Kahit kinchay, sibuyas na muray, ayos lamang. Kung gusto nyo lagyan ng konting sarsa, ito po yung pinagbabaran na cornstarch ha. Ilagay na po natin din eh. Katitik na ketchup. O siya, halo po tayo ng halo hanggang sa manikit ng manikit. Nakita nyo ba ito mga kaibigan? Narinig po ang niluto ko. Nakita nyo ba ito? Hindi malaman kung adobo o teriyaki chicken. Iba lasa eh. Pero panalo po yan. Subukan nyo ha.
O mag-comment po kayo din sa baba. Sabihin nyo sa akin kung anong rekado ang gusto nyong ihalo ko sa susunod na lulutuin natin. O kaya naman eh kung anong ulam ang gusto nyong lutuin ko. At babasahin ko po. Ayos! Si Ron Bilaro po. Hanggang sa muli.